Hello guys, dito po kami sa may court ng aming subdivision dahil may baratilyo po ngayon ang Puregold. Kaya po naisipan namin kami talagang magpamilya, kaming apat po ang pumunta dito dahil malapit lang po dito sa amin, walking distance lang po. So naisip namin na bibili kami ng mga needs lang namin sa bahay, lalo na sa aming pagluluto. Importante, lalo na yung mga katulad ng mga seasoning, ganyan. Kasi nagluluto po kami, hindi naman po pwedeng walang seasoning yun. So, at saka mga sabon, kasi ako talaga, gusto ko talaga na hindi ako mawawala ng stock ng sabon, mga Zonrox, mga ganyan. Pampatanggal ng mga mantsa ng mga damit, lalo na yung mga puti, kasi kailangan ko talaga yang lagyan. Lalo na madali talaga silang, lalo na sa school, madali po talaga mamantsa yung mga damit nila, lalo na pag kumakain sila ng mga may inumin na chocolate. At saka naisip din namin na bumili ng para sa pangsabon ng plato dahil may nag-DIY din ako ng dishwashing para sa aming mga plato dahil marami po lagi kaming mga hugasan, lalo na po nagluluto po kami, yun nga. At saka kaya nga kumuha muna kami ng yun nga, yung ang tawag niyan, may kasama ng sponge. So, nandito na kami sa counter kasi magbabayad kami kasi mister, sabi niya, tama na yan kasi wala na tayong budget. So, itong dalawa kong anak, may mga pera yan sila, bukod nilang pera. Kaya sabi nila, pang-stock naman din po sa pang-merienda yung mga biscuit po. Kaso sabi ko, biscuit lang talaga kasi usapan namin yan, yung nasa balde po na biscuit ang aming bibilhin. Kaso parang hindi yata kaya sa budget nila, kaya sabi dito na lang sa mga balot-balot. Kaya sabi ko rin, umuki naman ako, umagree naman ako, sabi ko mas sige dito na lang kasi ba't pipilitin nyo na bumili sa may yung may mga balde na hindi naman magkakasya yung pera nyo. Kasi kaya nga dito na lang po. Ito pa, nagmodel-modelan pa tong aking bunso dito sa mga biscuit. So medyo konti pa lang po yung tao dyan pagpunta namin.
Maganda din po ng ginawa ng Puregold na ganito ang ginagawa nila minsan. Marami pong sale sila dyan, yung mga may mga discount po. Kaya may mga nakuha din po kaming ano, nabili kami may mga discount. So ayan, si Mister nauna na po doon nagbayad at saka kami patuloy pa rin po kaming pumipili. Sinamahan ko po yung mga anak ko kasi para namang alam ko yung mga binibili nila kasi pinagbawalan ko po nga sana sila ng mga chicherya kaso hindi ko po napigilan talaga. Sabi ko, sige, yan lang ngayon na. Sabi ko, hindi ko talaga inaano sila na mag merienda ng puro chicherya kaso dito hinihiritan talaga ako. Kaya sabi ko, sige, ngayon lang yan, sa susunod hindi pwede ah. Tsaka ano din, tubig kayo ng tubig pag kumain yan, sabi ko po sa kanya. Ayan, nag-ano sila o kung dito ba, gusto daw nilang makakain naman na medyo matamis. Sabi ko, wag puro matamis kasi yun nga, masama sa ating kalusugan po yung puro matamis. Sabi ko, yung mga plain na biscuit din, katulad ng ano, ganyan, yung Rebisco, sabi ko sa kanya. Ko maramihan pa ang laman, kaya sulit na yan, sabi ko sa kanya. Ito naman si kuya, ano yan na, nauuna na sa mga chicherya. Kaya sabi ko, iilan lang ang kunin nyo, wag yung ano, kasi mga maaalat kasi yan, syempre. Mahirap na eh, yung bunso ko may ano na yan, nagka-UTI na yan dati. Tapos sabi ko talaga sa kanya, hindi ko na nga pinapainom ng soft drinks yan. Kaya tubig-tubig na lang po siya. Mahirap po kasi pag sumumpong na naman. Kaya hindi ko naman po sinisiraan yung ano, disclaimer naman sa mga chicherya. Kaso okay lang po yan, basta wag lang laging kainin, sabi ko sa kanila. Kasi dati kasi may tindahan ako, yung parang kumukuha na po sila na hindi ko alam. Kasi nga busy po ako sa tindahan namin before. Kaya ganun lang po ang mga ano nila. Kaya parang hindi ko naman napabayaan kaso siyempre pag busy ka, hindi mo alam na nakatalikod ka, may kinukuha na pala, kinakain na pala sa ano nila, sa higaan nila, sa kwarto nila. Kaya ayan, ang dami-daming pinamili. Sabi niya, "Mama, medyo maalat tong iba, yung iba naman matamis, so magbabayad na po kami." Eh, inabutan po pala sila ng basket niyan kasi sabi ko, "Kumuha kayo ng basket." Sabi naman nila, "Hindi, okay na po to kasi konti lang naman po ang kukunin namin." So ayan, nagbabayad na po yan sila.
Punch na po nila sa counter. Ang saya-saya po nila kasi sabi nila, "Yaw, ang dami naming mga stock na pagkain." Sabi ko naman, wag lagi-laging talagang ganyan ang binibili. So ayan, kay Mister isang box na.